Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang aking latest update guide dito sa The Ragnarok. Okay, so netong November nineteen, which is kanina, eh nagkaroon ng two hour maintenance. So medyo madami-daming dinagdag in-game. Kaya ngayong araw, eh ipapakita ko sa inyo ang mga bagong events para hindi nyo ma-miss. And also, yung mga bagong features para magkaroon din kayo ng idea kung paano siya ginagawa. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa events. Okay, so unang-una is yung Wishing Pool event. Pipiliin mo lang yung mga rewards na gusto mong makuha, pwede mong gayahin yung akin, and pwede ka na mag-roll. So kung hindi ka naman nagta-top up kagaya ko, eh huwag ka mag-alala dahil pwede pa din tayo mag-roll dyan. Punta ka lang sa team event, check in, and magkakaroon na tayo ng total of three wishing coins dyan. And also, may iba pa tayong pwedeng makuhang rewards. Kailangan lang natin mag-daily check-in. Hindi to nagno-notif in-game, kaya huwag niyong kakalimutang tingnan. Sunod is seven day pass. Kagaya ng Battle Pass, eh may mga quest dyan na pwede mong tapusin and magkakaroon ka ng Zenny and card albums as a reward. Personal M V P, wherein need lang natin pumatay ng M V P once every week para makuha yung reward sa right side. Huwag kayong mag-alala dahil malalambot lang naman yung mga M V Ps dyan. And preferred pack. So, I highly suggest na ang paggagastosan nyo lang ng rubies dito eh etong Dark Spirit Hammers. Apat na piraso yung pwede natin bilhin araw-araw para madagdagan ng card slot yung gears natin. Kaya mag-grind lang tayo ng dailies and encounter quests para may rubies tayong maipon. Next is features. Okay, so meron tayong dalawang bagong features ngayon na sobrang laki ng impact sa progress natin. So ipapaliwanag ko lang kung paano ko siya naiintindihan so far. Unang-una is Brave Trial. Ma-unlock mo yung stage one, two, and three kapag level seventy ka. four, five, and six naman kapag level seventy-five, and so on and so forth. So, P V E game mode siya na very similar sa Endless Tower. So, meron ditong battle power and stat recommendation. Hindi yan requirement. So, ibig sabihin, kahit mas mababa dyan yung stats mo, eh pwede ka pa din pumasok. So, yung mechanics niya, eh papatayin mo lang yung mobs. And dapat matapos mo sila within a certain time frame. Pag na-clear mo yung stage within sixty seconds, eh three star ang makukuha mo. Kapag within one twenty seconds, two star. And kapag one hundred eighty seconds, eh one star lang. So, every floor na mai-clear mo, kahit ilang star pa yan, eh magkakaroon ka na agad ng rewards. Eh, bakit naman ba natin kailangan i three star yung bawat floors? Dahil sa accumulated star reward, etong treasure box icon sa left side. So, every five, ten, and fifteen stars, eh meron ka mga makukuhang Zenny, leveling materials, and ng shadow equipments mismo. So, meron dyang iba't ibang chapters. Mas mataas ang chapter, eh bukod sa mas madaming rewards, eh mas mataas ang rarity ng shadow equipments na pwede mong makuha. And meron akong tatlong tips na maibibigay patungkol dito sa Brave Trial. Una is gamitin mo yung maayos mong build. Tinest ko na siya and hindi siya kagaya ng Endless Tower na C P based. Pangalawa, Mag-adjust tayo palagi sa size and element ng mobs. Gumamit ka ng converters para makounter yung element niya and magpalit ka naman ng weapon para sa size. And pangatlo, e gamitin natin palagi yung five entries natin dito. Daily yan makukuha. Kaya lang naman tayo nakakapasok sa madaming floors eh dahil walang entry cost kapag first time mo palang maklear yung level. So dahil nga dito sa Brave Trial nakukuha yung shadow equipments, eh i-explain na rin natin siya. So at the moment, eh meron tayong apat na shadow equipments na pwedeng i-equip. Ang pendant na nagbibigay ng P D E F and M D E F, earrings na nagbibigay ng P attack and magic attack, armor na nagbibigay ng H P and P D E F, and shield na hindi ko pa nakukuha. Sa level seventy-five pa kasi yun eh. Pero I assume H P and M D E F yung bigay niya. So kung makikita nyo, eh pwede natin siyang i-enhance or i-boost kung tawagin gamit either yung leveling materials niya or yung ibang equipments mismo. By the way, pwede kang mag-dismantle ng shadow equipments para gawing leveling materials para hindi mo na sila iisa-isahing i-insert. So every time naangat yung level niya, eh tataas din yung bigay niyang basic stats. And every three, six, and nine levels, eh magkakaroon siya ng random na affix. So kung gusto nyong malaman kung anong mga possible na affix na pwede nyo makuha, eh pindutin nyo lang tong question mark. Then, yung rarity ng shadow equipment nyo. So ituturo ko sa inyo kung ano yung mga gagawin nating diskarte dyan. Una is mag-equip ka muna ng max level na shadow equipments para meron kang magamit pansamantala. Then, mag-e-enhance ka ulit ng panibago para naman mag-hunt ng mas magagandang stats. Preferably, crit and crit damage. Since meta nga ngayon ang crit, magpa-level ka lang hanggang level three and kapag hindi crit or crit damage yung lumabas na unang affix, eh pumili ka na ulit ng ibang shadow equipment. Then siya naman yung ipa-level three mo. By the way, pwede mong ipakain yung plus three mong may basurang affix. And kapag nakakuha ka na ng gusto mong stats, eh saka mo na i-upgrade hanggang plus nine. Then, yun yung ipalit mo sa currently mong ginagamit. Rinse and repeat lang hanggang makakuha ka na ng shadow equipments na may perfect affix. So, etong synthesis, dito tayo makakakuha ng yellow shadow equipments. Pero pang spenders lang yan, since yung materials is sa wishing pool makukuha. And lastly, Artifact Divine Seal. So, saan ba ito makikita? Punta lang sa menu, Growth, Artifact. Then dito sa right side, eh may makikita kang Artifact Divine Seal tab. So, ma-unlock mo lang to kapag na-promote mo na yung artifacts mo to at least rank one. Mostly sa atin is Sleipnir and Freya's Necklace lang yung naka-unlock. Pang wheels lang kasi yung Mjolnir. So, meron tayong tag six slots sa bawat artifact. Pwede natin yan lagyan ng mga essence kung tawagin. And depende sa number ng essence kung saan sila pwedeng ilagay. Essence one sa slot one, Essence two sa slot two, and so on and so forth. Bawal kang maglagay ng dalawang magkaparehong number. So, yung mga essence na yan ay nagbibigay ng tatlong random affix, kahit level one pa lang.
So kung gusto nyo makita yung mga stats na possible nyo makuha, eh pindutin nyo lang yung advancement, etong question mark sa taas, then yung rarity ng essence na gamit mo. Eh saan naman ba to sila makukuha? Dito sa artifact shop, pwede mo silang bilhin gamit ang soul stones. one hundred sa rare, three hundred sa purple, and one thousand naman sa yellow. So yung mga yellow na soul stones, eh pwede mong bilhin ten pieces for one Sleipnir's Gaze. And yung mga red soul stones naman, eh pwede mong bilhin ten pieces for one Freya's Eyes. So gaya nga ng sabi ko kanina, kapag binili mo yan, eh random ang ibibigay niyang affix. Eh paano naman natin papalitan yung affix niya? Pindutin mo lang tong advancement, then pwede mo na i-reroll ang stats gamit ang ten soul stones and ten K Zenny. Pero for example, may magandang stats kang nakuha pero basura yung dalawa niyang kasama. Pwede mo siyang i-lock para yung dalawang stats lang yung marere-roll. Pero syempre, mas mahal din ang presyo. Specifically, fifty soul stones and fifty K Zenny. By the way, isang stat lang ang pwede mong i-lock. So yung mga slots sa right side, hindi ko sure kung pwede rin ba yung lagyan kapag iba yung rarity ng essence. O baka essence four five six lang yung pwede dyan. Sa nakakaalam, please pakishare naman sa comment section. Malaking tulong yan. So, yun. Kasabay nga pala ng mga to, eh naglabas na rin sila ng P C client. Pero nung dinownload ko siya kanina, eh hindi naman din gumana. Na-stuck lang sa login screen. Kaya sa ngayon, stick muna tayo sa L D player. So, kung meron kayong mga corrections or additional infos na pwedeng i-share, eh huwag kayo mahihiyang mag-comment sa baba mga bro. Malaking tulong yan. Sabay-sabay natin pag-aralan tong mga bagong features na to. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.